Ang ganda. Ito, sumpak ko. Ito, ito. Oo, oo, oo. Bongbong rocket to eh.
Ganda.
Bongbong rocket. Pwede na! Yan, bongbong rocket.
Ah, bawat isa pala may pangalan. Dapat pala, oo.
Yan nga. Yun, doon. Ito, doon. Diba?
Bongbong Rocket, tapos Talisman.
Oo. Oo.
Akin to.
Mm-hmm.
Ayan, ito, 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 ito.
Ang ganda oh.
Humvee. Humvee.
May baril. May bala kaya yan?
Tong, tong dalawang sasakyan na to. Mul, ano, multiple rocket launcher.
Ayan, kanya yan. Ah, ah, ah.
Sumpak.
Ito, service ng general.
Oh, to. <laughs> Ayan nga, for official use only nakalagay.
Ah, service ng
Ay, ito ang maganda.
saan?
Banana boat.
<laughs>
Galing ah.
Banana boat yan?
Ah.
Banana bird.
Anong pangalan niyan? Anong pangalan niyan? Ito ang pangalan niya, no?
Ba akong piloto?
Yan ang pangalan niya, no? Coastal Patrol Craft.
Ano ba akong piloto?
Ano ba yan?
Ewan ko, basta nakita.
Ah, F, F, F five, ano, Freedom Fighter Jet.
Alokano.
Yan, di ba?
Tayo ma.
Oh, pwede nga. Sige nga, sige nga, sige nga.
Dapat isa-isa ginanon mo, no? Okay. Ah. Pero, pwede bang pandigma yung mukha ko?
<laughs>
Okay.
Bye-bye! Ang ganda!
Mga training course nila.
Ano na?
Training course nila. Kuhanan mo ng buong gano'n.
Ginagawa mo.
I-edit mo ngayon.
Saan aakyat?
Ayan. Tapos yung course nila.
Ah, ganda.
Ayan.
Siguro namatay yung amo nila.
Okay.
Ano?
Ah. Ayun po, tapos na po namin makita yung yun, yun. Ayan. Tapos na namin makita. Dito ako nag-umpisa kanina, kaya dito rin ako magtatapos. Bye-bye mga kadaryo.
Bahala ka sa buhay mo.
Bye-bye!
Ginusto mo yan.